Malinaw ang naging pahayag ni V P Sara Duterte. Ang pagpapalit ng Speaker of the House ay isa lamang palabas, sabi niya. Huwag tayong magpaloko dahil kung sino man ang ilagay nila, si Martin Romualdez man o si Bojie Dy, iisa lang ang grupo na pinaglilingkuran. Ang pamilya Marcos at ang kanilang makapangyarihang alyansa. Ito ang problema sa kasalukuyang pamahalaan. Sa halip na tunay na reforma at paglilinis ng Kongreso, nakikita natin ay palitan lang ng mukha. Ang dating speaker, bumaba dahil sa matinding batikos at alegasyon ng korupsyon, pero ang ipinalit ay kaalyado rin ng parehong grupo. Ang mensahe kay V P Sara ay malinaw. Wala silang balak linisin ang sistema, kundi protektahan ang interes ng iilan. Tama si V P Sara na walang katatagan ang mga institusyon sa ilalim ni Marcos Junior Nakikita natin kung paano ginagamit ang budget bilang laruan ng mga politiko, chop-chop dito, insertion doon, para lang masiguro na may pera silang ipapasok sa bulsa. At kapag nabuko, mabilis ang kanilang cover-up. Ang tanong, hanggang kailan magtitiis ang taumbayan? Dagdag pa rito, sinabi ni V P Sara na hindi dapat hinahayaan ni Marcos Junior ang mga kongresistang sangkot sa anomalya na makalabas ng bansa. Totoo, bakit pinapayagan silang magtago sa ibang bansa at iwasan ang pananagutan? Kung seryoso ang Pangulo sa laban kontra korupsyon, dapat agad niyang ipatigil ang pag-alis ng mga nasasangkot. Pero hindi niya ginawa at doon pa lang, kitang-kita na ang double standard. Kung tutuusin, ang tunay na problema ng bansa ngayon ay kawalan ng direksyon. Sa ekonomiya, bagsak ang kumpiyansa ng mga mamamayan. Sa politika, puro awayan at pansariling interes ang inuuna. At sa pamamahala, wala tayong nakikitang malinaw na bisyon, walang plano, at walang tapang na magpatupad ng pagbabago. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit nananatiling mataas ang tiwala ng tao kay Duterte at sa kanyang pamilya. Sa panahon niya, ramdam ng mga Pilipino ang lider na may malasakit at may tapang. Sa panahon ngayon, puro politika at pagpapayaman ng mga nasa kapangyarihan. Sa huli, ang sinabi ni V P Sara ay isang babala sa sambayanan. Huwag tayong paloko sa pagpapalit ng mukha sa Kongreso. Dahil kung iisang bulok na grupo lang din ang namumuno, hindi pagbabago ang tawag diyan, kundi panlilinlang.